What's up mga boss? Magandang hapon sa ating lahat. Ngayong hapon mga boss, ang project natin ngayon ay ito, uh, Kia Carnival. So ang issue mga boss ay palagi naka-on yung brake light. So yan ang ating isusolve ngayon. Yan yung Kia Carnival na project natin ngayon mga boss. Yan yon. So pupuntahan na natin. Isahan na natin mga boss. Uh, una natin gagawin ay testing muna tayo. So sabi ng may-ari ay tinanggal daw niya yung battery para hindi na magka hindi na palaging naka-on yung brake light. So yan, hindi nakailaw. So tinanggal daw niya yung baterya. Kaya balik natin yung baterya mga boss. Ayun, nakatanggal yung negative side ng baterya. So balik natin to. Yun. Yan, binalik na namin yung cable ng baterya. Tingnan natin sa likod. So yun nga, nakailaw yung brake light. Yun oh. So ang una natin gagawin mga boss, pag ganitong klaseng problema mga boss, ay basic lang ito mga boss. Basic lang, basic. Puntahan natin yung brake switch. Ang kanyang brake switch ay nasa ilalim. Yun, papakita ko sa inyo mga boss ang problema. So ayan mga boss oh. Ito, ito. Ito yung brake switch niya. Yan. So da, dito, dati dito ay may parang guma. So pag pag bitaw mo ng brake, pag bitaw mo ng brake na ganyan, saan ba yun? Yan, pag bitaw ng brake na ganyan ay lalapat tong brake switch niya. Ito, ito. So nawala yung guma dito. Dito. Ito lang ang problema mga boss. Papalitan lang natin to ng pwede pampalit dito para may lalapat na sa kanyang brake switch. Kukuha muna ako ng pampalit mga boss ha. Sandali. Yan mga boss, mayroon akong pampalit. Yan o. Yan, ito yung pampalit ko doon sa lapatan, lapatan ng brake switch. Yan o. So ikakabit na natin ito ngayon mga boss. Pero before that mga boss, tinanggal ko muna yung brake switch. Ito yun o. Para walang maging sagabal sa pagtanggal, pagkabit natin nito. Kasi basic lang to mga boss, pero napakasikip. Mahirap kasi napakasikip, pero basic lang to mga boss. Yan mga boss, naikabit ko na yung ito yun mga boss, oh, nakabit ko na. So babalik na natin tong brake switch ngayon.
Ayun mga boss. Tapos ko nang naikabit lahat. Yan oh. Nakabit ko na yung brake switch. Yan oh. Tapos yung pampalit. Yan. Yan oh. May nilalapatan na yung brake switch. So sa ganyang posisyon, nakapatay na yung kanyang brake, brake light. Kaya tingnan natin kung patay na ba talaga. Ngayon, check ko ang brake light kung hindi na ba nakailaw. Yan. Ayun, wala oh. Testing kong. Okay, brake. Off, brake. Ayun. Okay na. Okay na mga boss. Thank you Lord. Okay na. Thank you, thank you Lord.